Hilaw ang lamig ng aircon. Ano ang posibleng problema? Hello mga paps, I'm Kuya Shane at may na-receive na naman tayong question with regards aircon. At ang problema niya ay hilaw daw yung lamig ng kanyang aircon. Especially pag siya ay nakatigil. Pero pag tumatakbo naman daw siya ng mabilis, umu-okay naman ng konti yung kanyang aircon. Ano daw ba yung mga posibleng problema sa kanyang kotse? Well, may dalawang possible reason kung bakit nagiging hilaw yung lamig ng inyong aircon at medyo nag-o-okay pag tumatakbo kayo ng mabilis. Number one dyan, pwedeng kulang sa freon ang inyong sasakyan. So, ang advice ko dyan, dalhin nyo sa mga aircon repair shop, ipacheck ninyo kung kumusta ba yung freon o okay ba yung level ng freon. Kasi kung kulang, syempre mas ideal na palagyan ninyo. Pero ang question, saan napupunta yung freon? Yun yung kailangan ninyong hanapin. Saan napupunta yung freon na nawawala? Mga possible na pwedeng pagtagasan dyan is yung tubo na rubber from the compressor. Pag hinawakan nyo yan at may napapansin kayo na parang grease or langis, pwedeng may tagas kayo dyan. Pwede rin naman sa evaporator sa loob ng inyong sasakyan o sa condenser dito sa may radiator. So mas maganda, pag napalagyan nyo na ng freon at lumamig, gumanda yung lamig, try to observe kung saan ba natatagas yung inyong freon. Okay. At ang number 2 na possible issue is mahina na ang inyong auxiliary fan motor. Kumbaga mahina na siyang tumakbo, pwedeng kumakalog or sadyang mabagal. Sabihin na natin pwedeng ang problema niyan, pwedeng carbon brush, manipis na carbon brush, or sirang bearing. So ang idea dito, mas okay na papalitan na lang ninyo. So then yun, pwede rin pala ha, kung fake yung nilagay ninyo, there's a possibility na pwede nyo rin ma-experience yan. Kaya ako, I highly recommend, based on experience na rin din, kung kaya ninyong bumili ng original, yun yung sanang bilhin ninyo. Okay, para at least ma-check kung kumusta ba yung inyong auxiliary fan motor. Ang ano kasi niyan, dapat ang lakas niyan, sabihin na natin kung sa ventilador, dapat yung todo. Okay, kasi kung halimbawa ang takbo niyan ay parang number 1 lang, parang ang kalma, Pwede. Auxiliary fan motor ang nagiging problema. Isa pa pala, no, lastly, pwedeng madumi lang din naman yung inyong radiator at yung inyong condenser. So, ang pwede nyong gawin dyan, kung sakaling magpapa-car wash kayo, pwede nyo naman pabugahan yung inyong radiator or condenser. Kumbaga, ipa-pressure wash ninyo ng maayos at pag gumanda naman yung lamig, so posibleng may dumi lang talaga o madumi lang yung inyong evaporator. Condenser. Ito yung nandun sa may labas, sa may radiator. Baka madumi lang siya. So yun mga paps, no, yan yung posibleng problema kung bakit nahihilaw yung lamig ng inyong aircon. Actually, pwedeng marami pang maging problema, no? Pero yan ay mga common na nagiging issue kung bakit nahihilaw o humihina ang lamig ng inyong aircon. Kung nagustuhan nyo yung video, pakilike na lang mga paps.